Pa.
Bagong linis yung kwarto mo ha. Babalik na ako sa shop. Marami pa akong gagawin na electric fan. I-maintain mo yung linis dyan anak ha. Ang dami kong na ano mga balat ng mga pinagkainan mo. Gulo na naman ng kwarto.
Yun! Ganda ng kwarto, malinis oh. Wala na akong gagawin. Yan. Makapag-phone nga muna.
Anak,
Pa.
bagong linis yung kwarto mo ha. Babalik na ako sa shop. Marami pa akong gagawin na electric fan. I-maintain mo yung linis dyan anak ha. Ang dami kong na ano mga balat ng mga pinagkainan mo. Pakiayos na lang iba ha. Yung uniform mo. May pagkain na sa lamesa. Kumain ka na lang ha.
Apa. Hmm? Punta nga muna ako sa tropa ko. Wala pa naman si Papa eh.
Da? Ang batang to. Gulo na naman ng kwarto. Iniwan na naman yung pinagkainan. Ay, yung bata to. Ay, wala na talaga. Wala masabihin talaga sa bata na to.
Food trip muna bago tulog.
Wala, matutulog na ako ha. Sabi kong ginawa sa shop kanina. Inayos ko ulit yung kwarto mo. Baka naman pag-isip ko magulo na naman.
Hmm, pa. Ay, tsaka Papa, yung palda ko, ikaw na mamalansya pagising mo bukas, ah.
Ayan, ako na naman. Sige, basta iwanan mo lang dyan para umaga ako magising, paplantsahin ko na. Oo, pinagkain na yan, di na naman niligpit. Talaga tong batang to. Ako na naman magliligpit. Ay. Ah. Planchahin ko pa yung palda niya. Ay. Nak.
Pa.
Anak, ito na yung mga nilabhan ko. Ba't ang gulo na naman ng kwarto mo, anak? Eh, paano mo muna itong mga nilabhan ko?
Eh, Papa, nag-usap na kasi kami ng classmate ko eh. Maglalaro kami mamaya, pupunta ako sa bahay nila.
Naku, anak, eh, may gagawin din ako sa shop. Importante ako dun ngayon.
Eh, Papa, nag-usap na kami ng classmate ko eh. Paalis na ako dapat eh.
Ako, anak, baka pwedeng unahin mo muna naman to. Kasi kailangan ako dun sa shop ngayon, anak. Sige na.
Eh, Pa, alam mo naman tuwing Sabado eh. Alam mo naman, naglalaro talaga kami ng mga classmate ko eh. Tsaka rest day ko na din yun.
Anak, para kasi hindi na tama yung, yung mga kinikilos mo eh. Napapagod na rin kasi ako, anak. Yung simpleng mga gamit mo, hindi mo man lang maligpit dito. Anak, sa totoo lang, iba na yung nararamdaman ko sa katawan ko, pero ayoko na magpatingin kasi ayoko na ma-stress. Baka naman pwedeng pakinggan mo ako. Total, anak, sa loob ng sampung taon mo, inasikaso ko ito magmula nung iniwan ako ng nanay mo, anak. Napapagod na ako. Kita mo, kahit hilahod ko na yung kalahati ng katawan ko, ako pa rin kumikilos, anak, para sa'yo. Ang akin lang naman, kaya gusto ko na matuto kasi baka di na ako magtagal, anak.
Gusto ko kung mawawala man ako o kung talagang oras ko. Oras ko na, yung matuto ko, anak. Kasi para sa'yo din naman yung mga tinuturo ko. Pagod na pagod na ako, anak. Para lang sa pagkain natin tsaka sa pag-asikaso sa'yo. Ayoko kasi matulad ka sa akin, anak. Gusto ko, kung iiwanan kita, marunong ka. Kahit magkaroon ka man ng karelasyon, pagdating ng araw, iwanan ka man katulad ng ginawa sa akin ng nanay mo. At least marunong ka, anak, tsaka hindi ka magaya sa akin na sa sobrang depressed. Nagkaganito ako, anak. Baka pwede naman ako makausap sa'yo. Anak, kahit kaawaan mo na yung sarili mo, kahit wag na ako na tatay mo. Hindi ko na kaya, anak. Sandali na lang ako. Balang araw, maiisip mo lahat ng sinabi ko sa'yo. Sana lang, pag wala na ako, may mga taong tumanggap sa'yo. At sana, may magmahal sa'yo. Ayokong magaya ka sa akin na parang wala nang kwentang tao. Mahal na mahal kita, anak. Pero kung hindi mo ako mahal bilang tatay mo, kahit mahalin mo na lang yung sarili mo.